Kahit walang alak, eh kumota pa rin naman. Malaking bagay po talaga sa ating sarisaristore na kompleto yung ating paninda, no? Na kahit wala yung isa, wala yung alak, liqourban, so yung iba nating paninda, eh mabebenta. Hello mga kasari, katindero, katindera, kamusta po kayong lahat? Ito muli, Jennifer Mejia, tindera ng bayan. Ayan, nakaboto na po ba ang lahat? So yan. Maging mabuting mamamayan po tayo mga kaibigan sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa ating pong munisipyo at bumoto ng matalino, no? Pag-isipan natin kung sino po yung ating iboboto at kung sino po yung nararapat sa posisyon, kung sino po yung maaasahan, madaling malapitan. So yan. Okay? Ako katatapos ko lang bumoto. Medyo mahaba po yung pila dito sa aming barangay. Pero smooth naman yung pagpila namin. Ayan, kabubukas ko lang po ulit ngayon, no? Yan mga kasari, katindero, katindera, bawal po ang alak ngayon. So liquor ban po tayo. Bawal magtinda ng kahit anong alak, no? Kahit anong pilit na ating customer, very no, no, no po dahil liquor ban or else. Maaari po tayo magmulta. Kaya sumunod na lang po tayo sa batas. Okay? So yan mga kaibigan, 7:30 po kami pumunta dun sa eskwelahan na pagbobotohan, no? Pero bago pa kami pumunta dun, eh, nag-open po muna ako. Syempre, sayang pa rin naman. <laughs> Alam niyo na, negosyante tayo, no? Sarisaristore. So, benta-benta pa rin muna, no? Kasi maaga pa naman, so nag-open pa ako. Mga nabili ay yung kape, noodles, itlog, yan, yung mga pang-agahan. So, and then 7:30, nag-close na ako. Then nakarating kami rito 10 o'clock na. Ayan, nag-open na po ako ulit at marami na po ulit nagsibilihan yung mga soft drinks tsaka yung ice. So medyo mainit yung panahon, kaya yung mga malalamig, yan, yung mga malalamig na inumin ang pinakamabenta ngayon, no? Kanina may bumibili na ng alak, so hindi pwede. Hindi po talaga ako nagbenta ng alak. So kahapon pa po, liquor ban, so hindi po talaga ako nagbebenta ng alak kahapon pa. So ang pinakamabenta, yun nga po, yung ice cream, ice, soft drinks, yan yung mga pinakamabenta sa akin ngayon. Kahit walang alak, eh kumota pa rin naman, no?
Yan mga kaibigan, ito po talaga yung mga items na pinakamabenta kaninang umaga at kahapon pa po. Yan, itong mga items na to, itong mga kape na to sa unahan. Yan, yung mga kape, Great Taste White, Milo, Bear Brand, at saka itong mga creamier na to. Ayan, yung mga Energen Kopiko. Ito po talaga mga items na to ang pinakamabenta ngayon, no? So, iwas muna sila sa alak, kape-kape na lang muna. Yan. Tsaka ito po mga candies na to at itong mga biscuit. Yeah, ito po talaga yung pinakamabenta ngayong araw na to at saka kahapon. Kasi yung candies is kapartner po ng cigarettes. At dahil po election ngayon, wala pong pasok sa trabaho at wala rin pong pasok ang mga estudyante. Kaya sinasamantala na rin po ng aking mga customer na maglaba. Laba day na rin ngayon, no? Yan. After po nilang bumoto, ay diretso po sila sa tindahan ko para bumili ng sabon kasi maglalaba daw po sila.
Hindi lang po ako nakapag-stock ng maraming powder ngayong araw na to kasi naabutan po ako ng election day. At sa grocery naman po is laging out of stock. Yung surf naman po, <laughs> hindi ko po alam kung kailan magde-deliver. So, ayan, kaunti lang po yung stock ng aking powder ngayon. Buti na lang din po yung mga customer ko hindi rin masyado namimili ng mga powder. Kung ano po yung available dito sa aking sarisaristore is yun na rin po yung kanilang binibili. Ayan, ito pong aking surf na blue. Marami po kong stock nito kasi ito po sa surf, ito pong kulay na to yung hindi masyadong mabenta. Ngayon, nabenta na po siya kasi wala po akong ibang surf na stock. Kasi hindi ko po alam kung kailan sila magde-deliver, kaya yung surf na blue is ayan, malapit nang maubos. At syempre, kapartner ng powder is ito pong mga Downy. Parang naka-automatic na po yan sa mga customer. Pagka bumili po sila ng powder, alam ko na po yung kasunod nilang sasabihin, Downy or fabric conditioner, ayan. Kahit po iba't ibang brand ng fabric conditioner, Downy pa rin lahat yan para sa mga customer. At isa rin po sa pinakamabenta, ito po mga sigarilyo na to. Yan, hindi pa po ako nakapag-refill dito sa aking lagayan. Ayan, konti na lang po yung nakalagay dito na kaha dito sa lagayan ko, no? Yan. So, maya-maya magre-refill po ako para sa sigarilyo. Dito ko po nilalagay yung stocks ng mga sigarilyo ko. Yan, dito po sa ilalim ng organizer rack. So, yan mga kaibigan, medyo-medyo nakapag-stocks po ko ng Chesterfield na remix. Kasi almost 1 month na po sila iikot ulit dahil sa election. Ayan, palilipasin muna nila yung election, kaya next next week na po ang balik nila. At syempre, kailangan laging full stock po itong aking ref. Hindi pwedeng maubusan kasi maya't maya po meron bumibili ng soft drinks malalaki, maliliit. At ito pong Master Coco na to, isa sa number 1 na pinakamabenta po dito sa aking sarisaristore. Itong inuming malalamig na to at Chuckie, yan para sa mga bata. Kasama na rin po itong mga delata na to. Isa rin po sa pinakamabenta dito sa aking sarisaristore ngayong eleksyon. Yan. Mapaagahan, tanghalian, at hapunan na din, no? Yan. Mabebenta sa ating sarisaristore at ito po yung aking mga stocks ng delata. So, yan. Mga kasari.
Yan, tsaka yung mga frozen goods ko dyan, yung mga manok, baboy, hotdog, tocino, yan po yung mga isa sa pinakamabenta po talaga sa akin, no? So kahit walang bentang alak, kumota pa rin tayo. So malaking bagay po talaga sa ating sarisaristore na kompleto yung ating paninda, no? Na kahit wala yung isa, wala yung alak, liqourban, so yung iba nating paninda, eh mabebenta, no? Importante po talaga na kompleto yung ating paninda sa ating sarisaristore na kahit liquor ban, eh marami pa rin pwedeng itinda na mabenta talaga, no? At kokota pa rin tayo, no? So yan, hanggang dito na lamang po ang aking storytelling. Bye-bye! Thank you for watching. Happy selling! God bless! Bumoto na rin po kayong lahat.